Wala ko na eh. Sabi ko sa'yo, ano ko.
Ang ganda.
Parang
Naggo-garden sa photo.
Di ba?
Ah.
Inaano ko lang siya.
Hindi daw tayo papunta doon.
Ano? Tulog na
Pumunta natin doon. Mag-strawberry.
Pumunta mo natin bago
Ah,
Ako lang
para
Tsura, oo. Taas kaya
Sila.
Isang tutor lang kuya.
Strawberry farm na tayo?
Daw. Ha? Baka. Papunta na doon. Bukid na to eh.
Hindi bukid, eh, bundok.
Bundok. <laughs> Mountain.
Parang papunta yata ng Troodos dito. <laughs>
Parang ano no, siguro pag taglamig dito, nag-ice-ice din siguro to dito banda oh.
Parang Troodos.
Mm. Kasi ano na eh, paakyat na ng bundok. My God, Jesus name. Diyos ko Lord, yung daan. Nakakatakot yung daan.
Gutom na ako. Kaka saan ba tayo kakain?
Sa may dagat daw.
Ah, baka doon pala tayo pupunta, lunch.
Ah, bago mag ano, bago mag-farm.
Bago mag-strawberry. Kasi, ah,
Dire-diretso na.
after lunch, kailangan natin ng dessert. Dessert natin <laughs> yung strawberry.
Ah, kaya tama ano.
Alas dose.
Grabe yung bukid. Oh my God, yung daan.
Alas dose pa lang. Ay, grabe itong daan sa Kati, parang Uy,
Magte twelve pa lang, ten minutes pa. Diyos ko Lord, yung daan. Nakakatakot. Dear Lord, Diyos ko Lord Jesus name.
sa Troodos ba? Parang pa-Troodos, be.
Parang sa Troodos, Lin, no? Yung pag ganon-ganon yung daan, oh, parang bituka ng ano, manok.
Bituka ng manok.
Oo.
Alam mo yun?
Pero yung tiyan ko.
O, dun sa pa-Bicol, sa Quezon.
Kaya nga, oo.
Alam ko din yun. Pag nagbakasyon kami dun, pag papunta kami, dina, ah, yung sasakyan namin dumadaan kami sa taas.
Grabe yung daan, oh my God.
Pag pabalik na doon kami sa baba.
Diyos ko, nakakatakot yung daan.
Pumipikit ako pag andun kami sa may bandang bituka ng manok.
Oo.
Kasi as in talagang ganun talaga, oh.
Oo, tapos ang lalakas pa naman, ang ano, ang lalakas ng takbo ng bus.
Oh, as in talagang likong-liko.
Oo. Oo.
Pero ayun ang pinakamag isa sa mga pinakamagandang project ni Mark.
Oo. Grabe yung daan, my God. Nakaka-nervyos yung daan. Ang ganda ng flower, oh. Ang ganda ng flower dito. Tapos, oh, Jesus name.